We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time.
Otoy, magkano yung labong? Magkano yung labong, Otoy? Ha?
150 pang vlogger.
Eh.
Vlogger ay.
<laughs> Magkano 150? Marami din labong sa amin ay. Ah, ano Otoy, babayaran ko na. Masipag kayo ay. Ano Otoy? 150 yan. Ha?
Ano po pangalan niyo sa
Anthony Jaballa.
Kabuba to?
Nag-aaral, hindi ba kayo nag-aaral?
Nag-aaral po, pambaon po na.
Ay, pambaon. Aka na, babayaran ko na. Kayo naman ay masisipag. Ano ito, lagay dyan, Otoy. Wala kayong plastic. Eh, bawal ang plastic sa Tayabas, ano?
Vlogger ay 150 na lang po ay. Shout out sa mga kabataan dyan, magbenta kayo ng labong.
Ah, walang siya. <laughs> Hindi, pambaon. Ganyan, alam mo dati, Utoy, ganyan din ang ginagawa ko pag Sabado at Linggo. Pako naman ang amin, pako. Tsaka labong.
Salamat po.
Ayan. Sige, Utoy.
Salamat po.
Ingat kayo, ah.
Taga saan po ba kayo? Taga doon?
Taga dito lang kami, Utoy. Sige, salamat, ah.
Salamat po.
Ah, mga kaisan. Diretso na po tayo sa bukid. Nakita ko lang po yung mga bata. Yan ang sisipag po. Dati naman ang panlako ko, panlako namin ni Kaparnbin, pako. Tsaka po mga sitaw. Ayan, mga tanim ni nanay at tatay. Kaya nakaka-relate po ako. Pag nakakita, ay binibili. Pero pagkakadai po sa amin labong, ay bibigay ko na lang po ari kung kanino po mapadaan. Masipag ay. Talagang nadiskarte. Bata pa lang po ay kumbaga madiskarte na po ba sa buhay. Mga kaisan, bumababa na po ang pag. Bumababa na ang ulap. Ay, ari pala. Yung pala ang pag. Ano po, tindahan po ito ng bibingka. Talagang nakakagutom. Pag ikaw po ay dumaan din eh. Kaya may bibingka na.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the You never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow.
Mga kaisan, kukuha lang po tayo ng panggata. Dun, sa kabila. What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Eh, ang dami po nangangabog na nganga. Ay, kanina pa ako nag-iisip kung anong masarap na panlahok po ba sa isdang galunggong. Bumili po tayo, pantanghalian po ba? Masarap po. Magluluto po tayo ay mga inahin po nito mga kainsan. Pero kukuha po tayo sa kabilang barangay po, sa Tamlong. Alam mo po sa amin lugar mga kainsan, yan po ay dito marami tumutubo at marami din po nangunguha ng ganito. Ito po ay nginanganga sa ibang lugar. Yan, hello po sa mga katrabaho kong Indiano. Nagaganto po sila. Yung bang inilalagay sa gilagid, pampatibay daw ng ngipin ay awan. Dito po sa amin ay maraming natubo dito. Pero sa ibang lugar po, hindi natubo. Gawa ng meron po ditong katrabaho po ni Mrs. si Juid, ay taga Polillo ata siya o basta papunta diyan sa isla. Ay ano, sa kanila daw lugar ata ay sabi po niya ay walang natubo. Kaya sabi ko, ito pala lugar-lugar din dito po sa amin ipagkadami. Ang ito po, ang dadalihin po natin niyan, ang kukuhanin natin ay yung ubod. Yan din po ay ginagawang bakod. Kaya po yan ay binibili din sako-sako. Ito po ay ginagawang pambakod sa mga lupa. Kumbaga ito lupa mo baba pang bakod ayan, oh. Gaya po nito. Yan. Yan po ay nataas ng, yan, pakadami palang hinog sa taas, oh. Yan po ay binibili. At ito ay yan, inihahanay ng ganyan. Ay, swerte ang lupang dito sa amin. Ay dito pa nga halos lahat nga pala natubo. Ay laging basa ay, oh, mamasa-masa. Yan. At kung kayo mga kainsan ay pagpasko, dito ay ang dami din nangunguha pagpasko. Ito ay itinitinda nila. Kukuha lang ako ng sampul. Ito, bubunot ako. Ang dami naman po. Yan. Ito ay hinuhugasang maigi.
Tapos, nilalagyan ng ribbon na pula. Iya, ay kung makikita nyo sa palengke. Ito yun. Ibinibinta ng 20 pesos ata, 50. Tatalian lang ng ribbon. Pero kukuha tayo niyan ay sa tamlong, sabi ko nga sa inyo. At doon, marami pong nagkalat. Yan po ay nakabakod na ay. Pag po ganyang nakabakod ay hindi po yan kinukuha. Yun nga pala mga kainsan ay gamot din sa ano. Dito na po tayo. Dito na po ako dumaan sa shortcut. Gamot din mga kainsan sa ano. Ay, pag ikaw ay naglalaguna, meron kayong physical exam. At pag sa company ay bawal ang ano ay. Bawal ang yung basta, pasintabi po sa kumakain. May uod ang tiyan, yung bang ulay. Yun, pampatanggal din po yan, lulutuin natin yan. Oho, ilay ba yun? Basta, yan po ay gamot din. At nung dati kami naglalaguna po, bago po kami ako mag-medical, nakain po muna ako niyan. At yung bunga niyan, yung medyo berde pa, na betel nut, ay gamot, ano naman, pampurga din ng manok. Sa manok naman. Yun namang ubod, kinakain ng hilaw, pampurga naman sa tao. Ah, pampurga. Pampurga ng... Na ay pala mga kainsan ng ano, magandang panggatong. Mai-extra ko aray. Aray. Ah, pag aray na pagpapalakol ay yanong lingas na rin. Na ay pala ang maganda. Aw. Yan, biro ano, bago makaulam, papasok pa sa sukalan. Yan, sarap naman oh. Tapos igagatan po natin naglalangis-langis. Anong pagkasukal naman mga kainsan. Mga kainsan, may natatanawan na ako dun. Yun oh, dami. Aahon na po tayo dun sa kabila.
Labong. Yan mga kainsan, yan po ang nire-record ko. Ire-record ko lang po sa cellphone yung mga huni ng ibon. Yan po ang ginagamit ko pag papalipad ng drone. Yun. Minsan po yan ang daming magaganda. Magagandang iba't ibang huni po ng ibon. Nire-record ko po yan. Maganda po ay kilyawan at saka yung parang tamsi. Marami po dito nun. Maganda po ay sa mga sabuhan. Yung po bang, yan. Daming ibon po. Mga kainsan, may ispat na po tayo. Isa, dalawa. Mga dalawa lang po ang kukuha natin. Pero hahanap pa po tayo ng mas mataba. Maganda po ay mas mataba, mas malaki. Ari mga kainsan. Ari. Ari po ang mataba. Yan. Tatlo po nito ang kukuhanin natin. Kahit dalawa. Kahit pala mga kainsan dalawang piraso laang. Malaki po pala ari. Yayasyasin laang po. Wala po siyang pinagkaiba sa ubod po ng niyog. Bale, ano mga kainsan ang nakuha natin? Walo. Walong malalaking ganito. Kakaunti po pag ano, dadalawa pala. <laughs> Mga kainsan, magpiprito din po tayo ng isda. Lagyan ko lang ng konting paminta mga kainsan, tsaka asin. Tsaka po luya, luyang pinitpit. Mga kainsan, lalabugin nyo lang pong maigi, tapos po tapon ang sabaw. Pagkatapon, kahit mga basta't lumambot laang. Gata na po are.
Nakakulo na. Mga 10 minutes pa mga kaisan. Aahonin na natin. Ah, mga kaisan, yari na. Nagpipritos din po tayo ng galunggong. Ay lalahok po natin ay isda. Ah, pampalasa po. Luto na po ito. Nilagyan ko lang ng pampalasa para masarap, suabe. Lutong probinsya. Tol, kakain na! Woo! Ah, sinakambal po. Kauuwi lang. Galing po silang Tamlong. Doon na po sila nag-uubra ngayon. Hahayin lang po tayo. Mga kaisan, kakain na po. Ubod po ng iro.
Kakain po.
Kung kayo po'y nakakatikim at saka po isda.
Kakain po.
Uy, ito isda.
Ubod ng iro. Ito lang rin.
Kukutsara ko ito eh. Kakamay ka na ba? O yan na lang.
Ubod.
Ito, isawsaw nyo sa ano? Sa siling may kalamansi. Purong kalamansi. <laughs> Kakain po.
Kakain po.
Kain po.
Kakain po.
Kakain po.
Kakain po.
Ito kakain. Dali po kayo. Isda sasaw.
Ah, mineral.
Ito ang lagi ko nakikita sa comment ninyo. Kainsan, ang daming talampunay dyan. Ay uho, nagkalat po sa niyugan. Yan. Eh, bulaklak po. Talampunay. Comment sa'yo mga kainsan. Kung anong tawag sa inyo. Ay, ari po sa amin ay damo. Ari daw po ay ginagawa ding hardin ng iba. Ay baka nga po. Oh, pagkadami po nito yan. Tinatabas po. Siguro po inahagip ko lagi ng camera. May minsan po inahagip. Yan daw po ay natubo sa medyo malamig ng kaunti. Ang ganda. Para pang flower base ano. Yan. Puno po lahat yan. Yan. Kaya minsan pwede mo magtanim niyan. Pwede. Ay, wag lang nyo ilalagay sa alak at nako po, gagapang kayo niyan. Sabi ng matatanda. Ay awang, basta hindi ko lang natitisting pa. Huwag nyo titistingin. Anga kay gumapang ay.